Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eleven ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Santa Clara ng Assisi. Kamusta? Si Santa Clara ay isinilang noong eleven ninety-three sa Assisi, Italia, sa isang pamilyang mayaman at maharlika. Inspirado sa buhay ni San Francisco ng Assisi, nagpasya siyang sundan ang landas ng kahirapan at debosyon sa Diyos. Sa edad na eighteen, tumakas siya mula sa kanilang tahanan upang sumama kay Francisco at sa kanyang mga disipulo. Inialay ni Clara ang kanyang buhay sa panalangin at paglilingkod sa mga mahihirap. Ay itinatag niya ang order ng mahihirap na babae na kalaunan ay tinawag na mga mahihirap na Clarisas, na sumusunod sa tuntunin ng buhay ni San Francisco na nakabatay sa kahirapan, kasimplehan at panalangin. Siya at yung kanyang mga kapatid na babae ay namuhay sa matinding kahirapan, lubos na umaasa sa banal na providensya. Ginugol ni Clara ang kanyang buhay sa Assisi, sa monasteryo ng San Damiano, kung saan siya naging abbess. Isinulat niya ang unang kilalang monastic rule na isinulat ng isang babae, na inaprobahan ng Papa ilang araw bago siya namatay. Si Clara ay kilala sa kanyang malaking kabanalan at maraming milagro. Namatay siya noong Agosto eleven, twelve fifty-three at nakanonize dalawang taon pagkatapos ng kanyang kamatayan ni Papa Alejandro the Fourth. Narito ang isang dasal na inaalay kay Santa Clara ng Assisi. O Santa Clara, ikaw na sumunod kay Kristo sa kahirapan at kababaang loob. Tulungan mo kami na mabuhay ng simple at alisin ang aming pagkapit sa mga material na bagay. Gabayan mo kami sa aming espiritual na landas at tulungan kami na manatiling tapat sa aming pananampalataya kahit sa mga panahon ng kahirapan at pagsubok. Santa Clara, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa paglilingkod sa iba, inspirasyon kami na maging mapagbigay at mabait sa mga nangangailangan. Ipagdasal mo kami upang makamtan namin ang biyaya na sundin ang halimbawa ng iyong pagmamahal at debosyon. Ipanalangin mo kami sa Diyos upang makapamuhay kami ng isang banal na buhay, punong-puno ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, at naway tulad mo makamtan namin ang buhay na walang hanggan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Sa ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.